Hello guys, welcome to my vlog. So meron tayong ayusin uli na sa emergency light. Yan. Itong emergency light na to, yan, hindi nagana. So kung titignan man natin yung ating outlet, check natin ating outlet. Ayan. Natin. Ayan, kita ba? Lagyan natin doon. So ayan, may supply naman yung ating outlet. So gagawin natin, isasaksak natin ito emergency light natin. Ayan. So ayan, umilaw naman. Yan, jing. Yung check natin. Ito test to. So wala. Ayan, naka-on naman siya. Pero ayaw mag-function. Dapat kapag hinugot tong saksak, dapat iilaw na yung ating emergency light. So hugutin natin. So wala. Yan. Ngayon, titignan natin yan. Bubuksan natin kung ano bang problema ng ating emergency light. So wala ko ng Phillips screw. So bubuksan natin. Yan. Natin ating emergency light. Bilang natin natin plug. Yan. Ito ang ating baterya. Naka-off na yan ha guys ha. Yan. Yan. Unang chichikin natin yung kanyang battery. Baka mamaya lobat na agad ang kanyang battery. Ang battery niya ay eleven to twenty-one. So naka two years na to. Ayan. Natin. Positive, negative. Wala na. Drain na kanyang baterya. Ayan, drain na. So, paano ba natin malalaman na baterya lang ba yung sira ng kanyang emergency light? So, ito, ito na pumunta, itong dalawang wire na to na pumunta sa battery, ilalagay natin ating test prod. Ayan, sa negative. Ayan. Isa sa positive. Ayan. Tapos ang ating tester ilalagay natin sa D C.
D C range. So, lagyan natin ilaw. Yan. Tapos gagawin natin, ipa-plug in lang natin to. So, plug in natin. Ayan. Naka-plug na. So, marireading natin na ang kanyang power supply, ang emergency light, ay may output na fifteen point six volts. So, ibig sabihin, good yung kanyang power supply. Good naman ang kanyang charging. Ayan, charging. Charging line. Ang problema sa kanya ay ang kanyang battery. Kanyang battery ay sira na. Wala na, mahina na itong kanyang baterya. So, meron tayo dito baterya na ipapalit natin. Ayan, fifteen. fifteen pa rin. Ah, kuha tayo baterya. Ayan. Ito, meron tayong baterya na Yuasa. twelve volts din. Ayan, twelve volts. Uh, twelve volts, seven point zero six A H. Pang emergency light din. So, okay naman ang kanyang output. So, titignan natin kung may karga na, may karga tong baterya na to. So, positive, negative lang din. Sa D C lang din. Sa D C. Check natin. Ayan. May karga yung kanyang baterya. twelve point nine seven volts. So, gagawin lang natin. I-connect lang natin tong yan. Nasa negative. Yan. So, isaksak na natin. Yan nasa loob. Yan. Yan, na. Yan. So, testing natin. Yan guys, kung titignan natin. Yan, nakasaksak na ang kanyang. Yan, naka-plug in. Yan, naka-ano na.
So, check natin. Ayan. May ilaw naman yung green. So, check natin sa test. Ayan. Gumana na sa test. Ayan. Ito yung test. Test button para gumana yung kanyang. Ayan, gumagana na. So, kailangan kapag hinugot natin itong plug, ayan, ayan plug, dapat gagana na yung emergency light para malaman natin kung good na siya o hindi pa. So, bunutin natin. Yun. Yan, gumana na ang kanyang emergency light. Yun lang. Ang pagtingin sa pag-battery lang ang problema. Yan. Sabihin, good na yung unit. So, dapat saksak natin. Uh, mamamatay yung ilaw pag sinaksak. Yun. Sabihin, kondisyon nyo na yan. Yan. Charging na yan. Nag-charging na ang kanyang emergency light punta sa battery. O, yun lang guys. Kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe para hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga gagawin ko pang video. Yun lang guys. Thank you. Thanks for watching.